Deserve naman nating mga O F W, regaluhan ng ating mga sarili. Pagkatapos natin magpadala ng pera pang Noche Buena para sa pamilya, naman natin yung sarili natin, kumain tayo at mag-shopping. Minsan lang to sa isang taon. Dahil maraming ang promo dito sa The Village, pumunta kami sa Centre Point kung saan marami talagang sale. Alan kasi ay mag-e-exit na for thirteen years dito sa Saudi Arabia. Kaya naman mamimili siya dito para sa pamilya, pampasalubong. Sobrang ganda kasi mamili kapag kapatapos na ang taon dito sa Saudi Arabia dahil napakalaki ng discount dito. Sa mga mahilig dyan mag-jacket, ayan, forty-nine lamang. Hindi siyempre magpapauli si Utoy kahit bago lang ito dito sa Saudi ay marami na nga itong pera. Ayan, natipuhan niya. Dati siyang one hundred nineteen, forty-nine na lang. Dahil winter na dito sa Saudi Arabia ay talaga naman bumili na rin ako ng jacket para sa ating taglamig. O hasing-hasi, forty-nine lang. Kung kasama nyo naman ang mga tropa nyo, meron ditong pantalon one hundred nineteen, tatlong piraso na. Napakaganda pa ang tela, talaga namang suwabe ang dating. Susulitin niya ni Alan ngayon ng gala dahil malapit-lapit na nga siya ng umuwi ng Pilipinas. Sobrang ganda nga rin nito pang regalo for only twenty-five S R lang itong t-shirt dito sa Centre Point. Karamihan nga sa mga Pilipino ay talaga man napakatagal bumili katulad nito ni Alan, kaya napatingin ng tingin, isa wala pang nahanap. <laughs> At karamihan sa mga Pinoy, puro sukat pero hindi naman bibili. <laughs> Dahil tabi-tabi nga lang dito ang bilihan, kaya naman pagkatapos namin Centre Point, pupunta naman kami sa R and B. Napakamura din dito at saka naman ganda ng sale. twenty-five percent to sixty percent off, kaya naman arat na, pumunta na kayo. Meron dito mga sapatos for only forty S R, thirty S R, pambabae, meron ding panlalaki, pwedeng pamasok. Alan, pangalawang shop na natin dito, sana naman makakita ka na dito ng iyong bibilhin. Yung ganiring pantalon ay for only forty S R na nga lang, dati siyang one hundred nineteen. Sukat, hawak, tingin. Yan ang mga sakit ng mga Pinoy, tapos hindi naman pala bibili. <laughs> Sobrang tagal mo na sa Saudi, tapos tuwing bibili ka ay lagi ka nagko-convert ng pera natin sa Pilipinas. Kung i-convert mo kasi ang pera sa Pilipinas ay talaga namang mamamahalan ka sa bilihin dito. Eto na nga pala yung natipuhan kong jacket, Naruto. Napakaganda kasi ng tela, hindi siya nakasale, eighty S R. First time ko nga bumili ng ganto kamahal. <laughs> Deserve ko naman siguro bumili ng mamahaling jacket o mamahaling gamit para naman sa sarili ko. Tayong mga O F W, wag tayo manghinayang gumastos para sa sarili natin. Yung minsan sa isang taon na ganito lang, mag-shopping ka para sa sarili mo at kumain ng masarap. Pagkalipas nga namin sa R and B ay dito naman kami pupunta sa Max dahil maganda rin nga ang sale. Nakabili nga ako ng jacket dun sa kabila ay dito nga lang thirty S R, dun sa kabila eighty S R. Ay parang nalugi yata ako dun ah. Kaya naman ano pang inaantay nyo bago mag-end of year? Kaya naman ano pang inaantay nyo dahil sahod naman, kaya naman pumunta na kayo. For only fifteen S R lang nga pala tong damit na to hinahawakan ni Alan. Hindi niya bibilin yan, titingin lang. <laughs> Ito namang polo na to for only fifteen S R lang din, dito yan sa Max. Meron din dito pwedeng pangsamba, panglakad, twenty-five S R polo. May nakita nga akong jacket dito for only twenty-five S R lamang, dati siyang sixty-nine S R. Na nga nakakapag-day off din yung mga D H natin dito sa Saudi Arabia. Para naman nakakapamili siya at nakakagala sila ngayong bagong taon. Kung iba kasi talaga ay walang day off, hindi nakakalabas. Nakakalabas man ay hindi ka makapag-shopping dahil kasama mo yung amo mo o sinong relate dyan. So, meron naman tayo nabasa isang komento, mas okay nga daw hindi nagde-day off dahil nakakatipid, walang gastos, iwas nga daw sa tukso.
<laughs> Pagkatapos nga namin mag-window shopping, window shopping lang pala. <laughs> Dahil huling gala na namin, kasama si Alan ay manglilibre nga si Alan ng K F C dito. Uy, salamat Alan sa treat. Mami, miss niya daw kasi kami kasama niya sa mga kalokohan. Dadalawa nga pala yung binili sa amin ni Alan na K F C. O lakas natin kumain na. Ganitong order nga pala sa K F C, dalawang ganto ay twenty-five S R lang, may kasama ng soft drink. Pero aminin nyo, mas masarap pa rin talaga ang K F C sa Pilipinas kasi ang nagpapasarap sa Pilipinas yung gravy. Pwede mong isabaw sa kanin. <laughs> Pagkatapos namin nga kumain, nag-aya naman si Alan manood ng sine. Sabi ko, huwag na't maubusan siya ng pera. Mala na lang kami dito at magwi-window shopping kami. Sa mga magtatanong ng address nitong The Village, isearch nyo lang po sa Google Map The Village, lalabas na po iyon. Nandirito na nga kami sa National Bookstore. National Bookstore, Jarir Bookstore pala, sorry. <laughs> Dahil pauwi na nga si Alan, mag-e-exit na. Bibili nga pala siya ng iPhone fifteen Pro Max, pangyabang daw sa kanyang mga kaibigan sa Pilipinas. Charot. <laughs> Ate kong katrabaho nga pala to sa Danube, nandito na sa Jarir, nagtatrabaho. Mas malaki daw kasi ang offer dito sa Jarir, tatlong libo ata. Uy, sana all. Bumili na nga rin pala ako ng speaker para pang New Year, pang ingay. At syempre si Utoy bumili nga pala ng tablet para daw sa kanyang asawa. Uy, sana all. Ang pinangbayad nga pala namin dito ay Tamara. Pwede ditong hulugan sa Jarir.
Ayan, sa mga sir, ang pangalan mo, sir?
Ah, Ruel po. Ah.
Roel, ayan. Ang ma-approach na staff dito sa
Sabi nga nila dito, kapag D O D ka ay babayaran ng one hundred S R. Bali, walo nga pala ang day off nila sa isang buwan. Di may eight hundred ka kapag ka pumasok ka ng day off mo. Uy, sana all. Dito na lang kaya ako magtrabaho. Sobrang dami nga palang pinamili dyan ni Utoy at si Alan nga ay walang nabili at wala nga stock ng iPhone fifteen Pro Max. <laughs> Huwag ka nga minamalas nga naman, Alan. Meron ka na sanang ipagyayabang sa mga kaibigan mo sa Pinas. Charot. <laughs> Ang pagsashopping nga minsan ng mga O F W ay hindi ang pagyayabang o pagiging maluho sa sarili. Minsan kailangan natin itreat yung sarili natin. Ang hirap-hirap ng trabaho dito tapos nangungulila nga pa tayo sa pamilya. Aba, kailangan rin namin maging masaya, di ba? <laughs> Mas okay na nga yung ganitong shopping ng shopping kaysa naman matukso ka, di ba, Alan? Kung hindi nga daw nag-abroad to si Utoy, hindi nga daw siya makakabili nitong ganitong kamahal na tablet. Uy. Kung gusto nyo bumili ng gadget, mag-download lang kayo ng Tamara para hindi kayo masyadong mabigatan sa bulsa. Dahil sa Tamara ay four months mo nga siyang babayaran. Kuwari, one thousand yung pinamili mo, babayaran mo na siya ng two fifty per month, o di ba, hanggang sa bulsa. Ito nga pala yung pinapangarap ni Alan na sapatos. Bibili nga daw niya yan kapag nakuha niya na yung benefit sa company na forty thousand S R. Napakalaki. Pwedeng pwede na talaga pang for good, pang panimula sa Pilipinas. Sana all na lang talaga ay tumagal ng thirteen years dito sa Saudi Arabia. Sobrang dami nga ditong promotion sa The Village. Merong Under Armour fifty percent off. Kung mahilig ka naman sa Skechers, fifty percent off din hanggang sixty percent off. Dahil minsan lang ako bumili ng branded, sinuot ko na yung jacket na binili ko at saka yung sombrero. Dito kasi sa Saudi Arabia, makakabili ka lang talaga dito ng branded kapag ka naka-discount ng malaki, kaya naman hindi na ako nagpahuli. Kung mahilig ka naman sa branded na American Eagle, meron dito siya ng discount na fifty to seventy-five percent off. Meron din sila ditong buy one get one free on selected item. Kung pabango naman ang hanap mo ay meron lang dito twelve S R sa Bath and Body Works, dati siyang one hundred S R. Ulit talaga ang gala namin at pamimili dito sa The Village. Kaya naman po, yun lamang po. Maraming maraming po salamat. Ingat.
God bless. Thank you Lord sa blessing. Happy Happy New Year po sa lahat from Pinoy Diskarte T V.